Nagkasa muli ng operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng Department of Transportation laban sa mga pasaway na motorista sa EDSA Busway. Si Ryan Lesigues sa detalye live.
Nako Audrey, panibagong operasyon pero pawang mga lumang dahilan ang ibinigay ng mga tsuper na nahuli ngayong umaga sa isinagawang operasyon ng SAICT dito sa EDSA Bus Carousel. Kasabay sa unang araw ng pagbabalik trabaho matapos ang long holiday, muling nagkasa ng operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng DOTr para manghuli ng mga pasaway na motorista na patuloy na gumagamit ng busway nang hindi naman otorisado. Eksakto alas 6 kanina, Audrey, nang simula ng operasyon sa southbound lane ng Ortigas Avenue. Sa pagsisimula pa lang ng operasyon, magkasunod agad na napara at nabigyan ng violation ticket ang dalawang sasakyan ng PNP. Makalipas ang ilang minuto, magkasunod pang dumating ang tila nakakonvoy na dalawang sasakyan ng PNP at isang itim na SUV na may plakang 7. Pero sabi ng driver ng PNP vehicle, hindi daw sila magkakasama at nagkataon lang na magkasunod lang sila nang pumasok sa busway. Iisyuhan na sana, Audrey, ng violation ticket ang itim na SUV pero bigla itong humarurot papalayo. Matatandaan na tanging LTFRB authorized bus na may rutang busway, on-duty ambulance, fire trucks, PNP vehicles na nagbibigay serbisyo may kinalaman sa busway ang maaari lang pumasok at gumamit ng EDSA busway. Maaari rin gumamit ng busway ang ilang opisyal ng pamahalaan tulad ng Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House at Supreme Court Chief Justice. Audrey, sa kabuuan ay umabot sa 6 na yung nahuli ng SAICT na mga pasaway na motorista. Apat dyan, Audrey, yung sasakyan ng PNP, isa yung plate number 7 kanina na itim na SUV at isang motorsiklo. Ang sabi ng SAICT, Audrey, magpapalabas na sila ng show cause order laban doon sa driver ng itim na SUV para magpaliwanag kung bakit tumakas habang iniisyuhan ng ticket. Sa ngayon, Audrey, ay tinapos na ang operasyon dito sa Ortigas Avenue pero wag munang magdiwang yung mga dadaan or may balak dumaan sa EDSA Busway dahil lilipat lang yung operating team. Pero kung saan yan, sekreto muna. Audrey.
Ayan, maraming salamat, Ryan Lesigues.